Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay hindi nagtagumpay ang mga pulis or ang mga NatCon na tapusin nga ang isang tanggol. Sa napakaraming pulis, iisang tanggol lamang ang kanilang kinalaban. Ngunit hindi nga sila uubra pagdating nga kay Tanggol dahil sa husay, galing at tikas ngang makipaglaban ng ating bidang si Tanggol ay hindi nga nila ito kinaya at naisahan sila ng isang Tanggol Montenegro. At dito nga ay pati ang mga tauhan nga nitong si Mister Con ay natapos nga kasama si Tanggol at ang kanyang grupo at nabawi pa nila ang perang nagkakahalaga nga ng three hundred million pesos, pati nga ang droga ay nakay Tanggol na. Ngunit ang palusot na nga lamang nitong si Tanggol ay hindi niya nga daw nabawi ang pera at ang uh, droga dahil sa malakas ang kanyang nakalaban at hindi niya nga ito kinaya. Ngunit walang kaalam-alam ito ngang si Don Julio at ito ngang si Ramon Montenegro na naisahan sila ng kanyang anak at apo ni Don Juliong si Tanggol na nasa kanya ang pera at ang droga dahil nga ang nais si Tanggol ay hindi nga kumalat ang mga drogang nanggaling kay Mister Con. At dito naman ay maibabalita na at masisira na ang pangalan nito ngang si Mayor Alberto Guerero at maibabalita nga na itong si Mayor ay kasangkot sa droga nga sa pier. Kaya't dito ngayon ay hindi na nga makakagalaw ng husto itong ngang si Mayor Guerero at nasisira na ang kanilang pangalan at ang kanilang pamilya, kung kaya't dito nga ay magagalit na ito ngang si uh, Mayor Alberto at hindi rin ngayon matatanggap nito ngang si Don Gustavo ang nangyari ngayon sa kanilang pamilya na nasira at naibalita na nga sa social media na ito ngang kanyang anak na si Mayor Alberto ay kasangkot sa ipinagbabawal na gamot. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!